Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOJ, mga kabrigada, nagpadala na ng team sa Timor-Leste para sa pagpapauwi sa dating congressman na si Arnie Teves.
Matapos ang hiling na courtesy resignation sa gabinete ni PBBM, pinagbibitiw na rin sa pwesto ang mga opisyal ng GOCC. Maharlika CEO nag-resign na rin.
Mga apelyidong Revilla, Lapid, Hontiveros, Escudero at Estrada, bagong mga pangalang ginamit sa confidential funds.
Vice President Sara Duterte nasa The Hague na para bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasabay ng kanyang kaarawan. Senadora Imee Marcos spotted na sumama sa bise.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, May 29, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, inatasan ng Department of Justice ang isang joint team mula sa DOJ, Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation para asikasuhin at ligtas at legal na repatriation ng dating congressman na si Arnulfo Arnie Teves. Kasunod ito, mga kabrigada, ng kanyang pagkakaresto noong Mayo 27 at sa utos na rin ng Timor-Leste na siya'y e-deport. Si Teves ay naharap sa mga kasong murder, frustrated murder at ang pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon pa sa Timor-Leste, banta si Teves sa pambansang seguridad kaya't agad ipinatupad ang nasabing deportasyon. Pinatawan din siya ng 10 taong ban sa muling pagpasok sa nasabing bansa. Pinuri naman ng DOJ ang Timor-Leste sa pagpapakita ng regional solidarity at muling tiniyak na igagalang ang due process sa pagbabalik ni Teves dito sa Pilipinas.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, Maharlika Investment Corporation President at CEO Rafael Consing nagbitiw na rin sa pwesto matapos ang bagong panawagan na courtesy resignation ni Pangulong Marcos sa mga GOCC. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinagbibitiw na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng mga Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC. Ito'y ilang araw matapos ipag-utos ng Pangulo sa lahat ng Cabinet Secretaries na magsumite ng courtesy resignation. Sa lumabas na addendum notice ng Governance Commission for GOCCs kahapon, kabilang sa pinagsusumite ng courtesy resignation ang mga non-ex officio chairperson, chief executive officers, appointive directors, trustees at mga miyembro ng GOCC governing boards. Kabilang sa GOCC ang Bases Conversion Development Authority, Government Service Insurance System, SSS, PhilHealth, PAGCOR at marami pang iba. Samantala kahapon ay nagsumite rin agad ng kanyang courtesy resignation si Maharlika Investment Corporation President and CEO Rafael Consing. Mamayang hapon naman, inaasahan na iaanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pangalawang batch ng mga courtesy resignation na tatanggapin o tinanggap ng Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma na rin po ngayong umaga, mga kabrigada, ni Solicitor General Menardo Guevarra na pinalitan na siya sa kanyang pwesto. Ang pumalit sa kanya ay ang Dean ng UP College of Law na si Attorney Darlene Marie Berberabe. Si Berberabe ay dati nang naging presidente ng Pag-ibig Fund sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ayon pa kay Guevarra, tingin niya ay panahon na raw para bumalik siya sa tahimik, mapayapa at pribadong buhay.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, apelyido ng mga senador at pangalan ng isang bake shop ginamit umano ng OVP bilang beneficiaries ng confidential funds. Fictitious names na di kayang patunayan, matibay na ebidensya na raw sa impeachment trial. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ilang araw bago mag-convene ang Senado bilang impeachment court, muling nagsiwalat ng mga bagong pangalan si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V na nakatanggap di umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Kasama sa listahan ni Ortega na isinumite sa House Committee on Good Government and Public Accountability ang apelyido ng mga senador, kongresista at isang bake shop. Sa inilabas na video, kinumpirma ni Ortega na ginamit umano ng OVP bilang beneficiaries ng confidential funds ang mga pangalang Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John A. Lapid Jr., Clarice Ontiveros, Christine Applegate Estrada at Denise Tanya Escudero. Bukod dito, nabigyan umano ng confidential funds ang mga pangalang Chris Solon, Paul M. Solon at Kanor Adrian Contis. Ipinunto ng mambabatas na ang mga irregularidad ay hindi dapat binabalewala at kailangang suriin ng mabuti. Lumabas din anya sa verifikasyon ng Philippine Statistics Authority na walang record ang mga nabanggit na pangalan.
Dagdag pa ng House Leader, hindi nakakatawa ang paulit-ulit na paggamit ng mga pekeng pangalan na tila hinugot mula sa sine at showbiz. Naniniwala naman si Ortega na kung walang maipapakitang ebidensya ang OVP na tunay ang mga taong ito, magiging matibay na ebidensya na ito laban sa kanya sa impeachment trial. Ang pagkakalikha ng mga pangalan ay hindi na umano nagkataon lang at maaaring bahagi ng sadyang pagtatangka na ikubli ang confidential fund transactions ni Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, Senador Imee Marcos naman sinamahan si VP Sara sa The Hague, Netherlands. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magkasamang dumating sina Vice President Sara Duterte at Senadora Imee Marcos sa The Hague, Netherlands, kung saan nga kasalukuyan nakakulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa post ni Marcos, sinabi rin niya na mulat sapul ay alam naman daw niyang hindi katanggap-tanggap ang sinapit ng dating Pangulo kung kaya't naroon sila para umaksyon. Nagkaroon naman din ng pagkakataon ng senadora na ma-meet ang official lead counsel ni Digong sa pagdinig ng International Criminal Court na si Attorney Nicholas Kaufman. Pagtitiyak ng senadora, susubukan nila ang kanilang makakaya para sama-sama nga mapauwi ang dating Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagpasalamat ang Atin Ito Coalition sa lahat ng mga volunteers at mga artists na nakasama nila sa kauna-unahang konsyerto sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, itinuturing ng civilian group na isang mission accomplished ang kanilang inisyatiba. Sabi ni Akbayan President Rafael Paeng David, hindi lamang ito isang musical event, kundi isang paalala na ang sining at kultura ay isang mabisang kasangkapan ng paglaban at paninindigan. Sa pamamagitan ng musika, ipinakita raw na nagkaisang iba't ibang mga bansa para maideklara ang ating karagatan ay isang lugar ng kapayapaan at hindi ng hidwaan. Kung maalala mga kabrigada, maliban sa local artists, nag-perform din, bumida rin ang ilang mga K-pop groups gaya ng Horizon at iba pang mga musikero mula sa Indonesia at Malaysia. Maliban sa concert, matagumpay din na nakapaghatid ng fuel ang grupo sa mga mangingisda sa Pag-asa Island.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ilan pa sa ating mga balita, mga kabrigada, napaulat na nasawi sa Mindanao dahilan sa Intertropical Convergence Zone, sumampa na sa 10. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumampa na sa 10 ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa naranasang sama ng panahon bunsod ng Intertropical Convergence Zone sa Mindanao. Sa ulat ng Office of Civil Defense, ang mga ito'y mula sa Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, Misamis Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Cotabato at Sultan Kudarat. Apat naman ang naitalang sugatan na pawang mga taga-Kumalarang, Zamboanga del Sur. Samantala, lumobo pa sa 72,550 families o katumbas ng mahigit 352,000 individuals ang apektado mula sa 196 barangay sa Regions 9, 10, 11, 12 at BARMM. Sa nasabing bilang, mahigit 8,000 katao ang pansamantalang nanunuluyan sa 12 evacuation centers. Nauna nang isinailalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Maguindanao del Sur at dalawang syudad at munisipalidad ng Region 9 at BARMM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga minimum wage earners makakabili na ng 20 pesos per kilo ng bigas simula June 13. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makakabili na ang ilang piling minimum wage earners ng 20 pesos na kada kilo ng bigas simula sa June 13. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, nakausap na niya si Pangulong Marcos at nagbigay na ito ng go signal para ilunsad ang programa sa susunod na buwan. Unang makakabili ng 20 pesos na kada kilo ng bigas ang 120,000 na minimum wage earners na nasa listahan ng Department of Labor and Employment. 10 kilo ang maaaring bilhin ng bawat minimum wage earner kada buwan. Ayon pa kay Laurel, preparasyon pa lamang ito para sa mas marami pang manggagawa ang makabili ng murang bigas sa mga susunod na buwan o taon. May kabuuang 4 na milyong minimum wage earners ang makikinabang sa P20 Rice Program hanggang 2028. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong Manibela naman, kabrigada, iginiit na pera-pera na lang ang nangyayari sa pagpapatupad ng NCAP.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang grupong Manibela na tila pinagkakakitaan na lang ng mga otoridad ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ito ay sa gitna ng plano nilang maghain ng petisyon na kumekwestiyon sa implementasyon ng NCAP. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela Chairman Mar Valbuena, sinabi nitong akala nila nung una ay gagamitin ang naturang polisiya dahil sa EDSA Rebuild, pero tila iba raw ang nangyayari.
Pero ngayon, parami ng parami, parang kabute, na nakita natin na parang mabalik na naman yung pagkakakitaan lamang itong NCAP na ito. Hindi talaga para disiplinahin yung mga motorista.
Ani Valbuena, tila ikinatutuwa pa ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na maraming lumalabag. Inuna pa rin daw na pagbutihin ang mga CCTV kaysa sa daraanan ng mga motorista.
Ng MMDA, pag makita mo parang masaya pa na marami po yung mga violators na nakikita nila. Instead po na makita natin na sabihin nila, oh, marami na didisiplina. Hindi po eh. Mas inuna pa po na i-improve itong mga CCTV camera at saka yung payment system kaysa doon sa mga dadaanan nitong ating mga kababayang motorista.
Dahil dito, nababahala umano ang grupo sa programa dahil baka bumalik na naman ito sa kung bakit ito na TRO noon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, inilunsad ng Philippine National Police ang Joint Anti-Kidnapping Action Committee bilang tugon sa patuloy na banta sa mga komplikado at transnational cases ng kidnapping sa Pilipinas. Itinalaga ni Police Lieutenant General Edgar Alan Ocobo bilang Chief of the Directorial Staff at kasalukuyang Deputy Chief for Investigation ng PNP bilang chairperson ng JAKAC. Ang JAKAC, mga kabrigada, isang mataas na antas ng multi-agency platform na sumasalamin sa konsepto ng Whole of Nation Response. Layunin nitong pag-isahin at paigtingin ang pangangalap at pagsusuri ng impormasyon, mabilis ang pagresponde, epektibong investigasyon, ligtas na pagsagip sa mga biktima at pagbibigay ng suporta sa mga na-rescue.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nasita naman mga kabrigada ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group or PNP-IMEG ang tatlong pulis mula sa Manila Police District matapos hong maaktuhan na gumagamit ng cellphone habang naka-duty. Ang mga pulis na ito na may ranggong patrolman ay nasita sa isinasagawang red teaming operations ng IMEG kahapon. Dalawa sa kanila ang naaktuhang gumagamit ng messenger app habang naka-duty sa Police Assistant Desk sa Malate at Ermita, habang ang isa naman ay nahuling naglalaro ng online game sa Roxas Boulevard. Ayon pa kay IMEG Director Police Brigadier General Bonard Britton, ang paggamit ng personal cellphone habang naka-duty ay hindi lamang nakukompromiso sa kaligtasan ng publiko at kapwa pulis, kundi nagpapakita rin ng kawalan ng profesionalismo. Muling iginiit pa ng PNP ang pagpapatupad ng mahigit na mga patakaran ukol sa disiplina at integridad ng bawat pulis at ang sinumang lalabag ay maharap sa administrative action.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba maiiwasan ang high blood pressure sa pagbubuntis? Ang mataas na presyon ng dugo, mga kabrigada, sa panahon ng pagbubuntis ay isa pong seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Upang ito ay maiwasan, mahalaga ang regular na pag-monitor ng blood pressure, tamang pagkain at sapat na pahinga. Iwasan din ang sobrang asin sa pagkain, mag-ehersisyo ng katamtaman at uminom ng sapat na tubig. Dapat ding masiguro ang tamang timbang at regular na konsultasyon sa doktor upang maagapan ang anumang simptomas ng preeclampsia. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maaaring mapanatili ang kalusugan ng ina at sanggol sa panahon ng pagbubuntis. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong
Samantala mga kabrigada, sa ating balita sa palakasan, pasok na ho sa NBA Finals ang Oklahoma City Thunder matapos pong talunin ang Minnesota Timberwolves sa Game 5 ng Western Conference Finals 124-94. Simula pa lang ito ng laro ay hindi na pinaporma ng Thunder ang Timberwolves. Umarangkada sila sa unang quarter sa score na 26-9 at hindi na lumingon pa.
Dahil sa panalo, apat na panalo na lamang po ang kailangan ng Thunder upang makamit ang kanilang kauna-unahang NBA Championship mula noong taong 1979 noong kilala pa sila bilang Seattle Supersonics. Huling nakatapak ang Thunder sa NBA Finals mula noong 2012 sa pangunguna noon ni Kevin Durant at Russell Westbrook. Subalit tinalo ito nina LeBron James at Dwyane Wade ng Miami Heat. Gaganapin ang Game 1 ng Finals sa June 6, 2025 kung saan makakaharap nila ang magwawagi sa serye ng Indiana Pacers kontra New York Knicks. Hinarang o hinirang din bilang Western Conference Finals MVP si Shai Gilgeous-Alexander na una na rin pinarangalan bilang 2024-2025 season MVP ng nasabing liga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.